Happy birthday!
Sweet!
So ngayon ay birthday ni Mrs. Napakadami niyang in-order na ano, na panghanda. Grabe oh. Ito naman para saan naman to? Ha?
Pamimigay.
Ha? Pamimigay ba?
Yeah.
Plastic? Ito na yung mga kasama ni Flo na ano, mga kachismisan niya sa kanto. Ayan oh. Ayan, tinan niyo. Hello! Mga marites yan, mga marites. Ba to? Pamimigay din? Mga buns, mga tinapay. Aba, meron pa ditong mga biscuit, Hansel. Ba? Ganon din, pamimigay din to. Mga itlog. Ba? Dami niyan ah. Aba, meron ding Lucky Me. Baka naman. Kalaro si Lysel, oh. Si Enzo. Hello, Enzo. Appear. Yon. Tikman nga natin tong ano. Ano ba tawag dito? Butchi.
Butchi.
Pwede. Tap.
Oh, hasta la vista.
Ayan, kain na na. Birthday girl, oh. Kinakain mo. Ilan taon ka na?
Spaghetti. 37.
Ba? 37, no? Malapit ka na mag-40. Ay, liit ang bela ko. Pipacking naman sila ng palabok na ipamimigay nila, oh. Ayan si Paula, isang marites din yan, syempre. Oh, diba? <laughs> Ayan din, nagre-repack naman sila ng butche, mga puto-puto, si Melay, si Mekmek, yun, oh. Si Malunggay Chips. <laughs> So, every year na ginagawa na ni Mrs. yan, mga kaibigan. So, gusto na niya yung nag-share ng blessings. Ayan, so last year nung natsyempohan kami na baha dito, binangka namin para makapagbigay kami ng mga parang ayuda sa mga kapitbahay. Then ito rin naman, ito yung gusto niya nang mangyari. Mimigay daw kami ng mga konting pampaano lang naman sa mga pamilya dito mismo sa mga kapitbahay namin. So dito pagbukas niyan mamaya, diyan sila pipila para kumuha ng mga kanilang makakain dito. At syempre pwedeng pangdugtong sa ilang araw nilang pagkain para sa pamilya. Kababayan! Ano? Ah, magpapaagaw pa. <laughs> Daan, daan, daan. Kaya mga kababayan, mga kapitbahay lang to. Ayan, mga pampasaya lang sa birthday ni Mrs. Ayan.
Nagkagulo na. Pati naliligo. Lumabas na ng banyo. Ah, naagaw na! Naagaw na! Naagaw! Naagaw! Woo!
Naagaw na yung kahon.
Naagaw na! Naagaw na yung kaha. <laughs> Woo! Wala na. Ay, may nakikiusap dito. May nakikiusap. May nakikiusap. Ikaw, ano nakuha mo? <laughs> Sabi niya, no? Oh, yung naliligo, napalabas sa banyo. <laughs> Ah.
Nasa likod niya yung 50.
Okay. Okay, lahat po ba may stub na? Okay, so, bigayan na si Mrs.
Thank you, Mariflor, pare.
Happy birthday kay Flor.
Thank you, happy birthday. Pila ka ulit, Goya, di mo madadalaw eh. Na. Salamat po, happy birthday. Pagkain din. Nanginginig ako sa hinga. Ma, ma. Ma, nasa akin na, nasa akin na. Wait lang po. Hindi mo na lang ang babay. Patulong ka, ay! Patulong ka ito! Lagyan yung filter niya.
<laughs>
Kaya Ate D daw. Doon ka na lang, birthday.
Sarado na ang entablado. Lahat naman nabigyan. Ayan si birthday girl, pagod na pagod. Masaya ka ba, birthday girl? Masaya ka ba? Ha? <laughs> Ha?
Papel na, papel!
O, dito naman daw sa loob. Papaagaw daw. <laughs> Tataran to. O, sige, tignan natin mapapaagaw yung birthday girl. Tuwa. Tuwa. Baka maano. Oh, teka, teka. Akin na, akin na, akin na. Akin na. Akin na rito, akin na rito, akin na rito. Dito ako.
Ah, 1, 2. Dito, dito, dito. <laughs> Oy, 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 oy. <laughs> Nagagawa na. May muntik pa ba? Wala. Wala. Oy, ayun pa, ang dami oh. Woo! Sino marami? Sino pinakamarami?
Wala ako nakuha!
Ang dami nila, oh. Ang dami. Nagkakandara pa yung ba't na madapa. <laughs> Ikaw, boy, magkano? Ano nakuha mo, boy? Wow, dami ah.
Sabi pa
Ikaw, ano nakuha mo? Nakuha mo? <laughs> May sumampa.
Sakit ng mukha ko sa mukha ko sinampal.
Sabi niya kanina, ginawa ni Kuya, maganda.
<laughs> Yung hindi nila inaasahan na tinapon ko dun sa labas, ayun, boom, muntik nang may madapa kanina. <laughs> Grabe, tulakan kayo. Grabe.
Si ano, si Ningning nakadapa.
Naka 300 lang.
Ikaw, ba, ang dami niyan ah.
650.
650. Ikaw, wala ka nakuha? Ikaw, eng-eng.
Wala. Ako, 200.
Ay, very good.
450 may kasamang sugat.
<laughs>
550. 150.
Ah, okay, congratulations. Bilangin natin.
1, 1, 1. Ako, 1, 1.
Aba, ang lakas oh.
1, 1.
<laughs>
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 950.
Ah, 950, pinakamalaki si Empoy. Pinakamalaki si Empoy. Ah, happy? Pati syempre, Shopee. Ayan oh. Yung nag-deliver ng Shopee, binigyan din ni Flor. Ayan, di ba? Oh. Siyempre, birthday. <laughs> Haggard after ng agawan. Yan, mga naka-haggard na, nakahubad na sa init. Ito pa yung isang haggard. Ito yung mga haggard, haggard queen. Yung birthday girl, haggard na rin. Oops. <laughs> Mga bata, haggard. Ayun. Haggard. Ito pa. Nasaan ba yung mga ano? Ayan, haggard. <laughs> Ito pa yung isang nanay haggard. Isa pang haggard na.
<laughs> Naka 950 ako. <laughs>
Ito, siyempre, pinaka-haggard. <laughs>